Hi, mga ka-good vibes, welcome back to the channel. Today, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang issue na bumabalot sa komunidad ngayon. Hindi na natin kailangan pang banggitin ang bawat detalye, pero isa lang ang malinaw, may isang taong patuloy na nadadamay, nasasaktan, at nahihirapan dahil sa ingay na gawa mismo ng mga taong dapat sana'y nagmamalasakit, ang mga supporters, ex-founders, at maging ang mga bashers. Tara, talakayin natin to. Lahat nagsisimula sa iisang opinion, iisang komento, o iisang post. May mga tao na may intensyon lang sanang ipagtanggol si Medith, ngunit sa kanilang paraan ng pagpapahayag, lalo lamang nilang pinapalala ang sitwasyon. Mula sa simpleng depensa, nauuwi sa parinigan, patutsadahan, at minsan, diretsahang pag-atake, at alam niyo kung saan ito madalas nangyayari, sa comment section, ang supporters, ang dapat sana'y tagapagtanggol. Pero minsan, sila rin ang dahilan kung bakit hindi natatapos ang issue. Sa tuwing may bagong komento o post laban kay Medith, imbes na palampasin o sagutin ng mahinahon, madalas ay nadadala sa emosyon, sagutan, sigawan online, walang gustong magpatalo. Ex-founders naman, na dating malapit kay Medith, may ilan na parang gusto pang patunayan ang kanilang panig. Hindi natin alam kung ito ba'y closure o paninira, pero ang epekto, dagdag gulo pa rin. At syempre, ang bashers, na tila walang ibang gustong gawin kundi manggulo, pero bakit nga ba natin pinapansin sila? Hindi ba't mas nakakabuti kung tahimik nating iangat si Medith sa halip na patulan ang bawat banat nila? Ito ang pinakaimportante, walang mananalo kapag walang nagpaparaya. Habang nagpapatuloy ang sagutan at siraan, si Medith ang talo, kahit sabihin mong ipinaglalaban mo siya. Kung ang paraan mo ay nakakasira sa pangalan niya, hindi yun suporta, yun ay dagdag pa sakit. Hindi lahat ng laban kailangang patulan, minsan, ang tunay na lakas ay ang pananahimik, ang respeto sa sarili, sa kapwa, at kay Medith mismo, ay mas makapangyarihan kaysa sa kahit anong keyboard war. Kung totoo kang supporter, kilala mo si Medith, kilala mo kung anong klase siyang tao, hindi mo kailangang i-validate yon sa lahat ng tao online, hindi mo kailangang patunayan sa bawat bashers na mali sila, dahil kung talagang supporter ka, mas uunahin mo ang kapayapaan at dignidad kaysa sa gulo at pagpapatunay. Kaya sa lahat ng nakikinig ngayon, supporters, observers, dating kasama sa community, isipin natin, nakakatulong ba tayo, o baka tayo na mismo ang dahilan ng gulo?
Let's choose space, let's protect Medith not just from outsiders, but from unnecessary noise within the circle. Minsan, ang tunay na suporta ay ang katahimikan, respeto, at pag-intindi. Kung agree ka sa mensahe ng vlog na to, don't forget to like, share, and comment below kung paano ka makakatulong sa pagkalma ng komunidad. Let's spread awareness, not hate. Until next time, ingat kayo lagi.